Ito po ang niluto ko ngayon.
Okay na to.
Isang baretang butter po na hiniwa ko ng maliliit at tutunawin natin. Lalagyan ko po yan ng 1/4 cup ng harina para po lumapot ang ating sarsa. 10 segundo lang po tunaw na. Lagyan po natin ng isang lata ng gatas evaporada at haluin po natin. Timplahan na po natin ng isang kutsaritang pamintang durog. Diretso po ang paghahalo at makikita nyo po, lumalabas na po yung mga bula-bula sa paligid at sa ibabaw. Ngayon po natin idadagdag ang ginayat na keso, isang tasa po. Hinaan nyo na po ang apoy ng bahagya. Diretso po ang halo ng matunaw ang keso. Luto na rin po ang ating pasta.
Al dente, hindi siya labog na labog.
At habang mainit pa, ilagay na po natin dito sa ating Alfredo sauce.
Kapag ka po medyo malapot yung inyong cream, yung sauce nyo,
Magdagdag po kayo ng konting kumukulong tubig, yung pinagpakuluan po natin ng pasta.
para medyo lumabnaw ng konti.
Ganyan po ang paggawa ng Alfredo sauce. Tignan nyo nga, parang ito lang eh, ayos na ayos na eh, kahit wala nang lakip na ibang rekado eh.
Itatabi ko muna to on the side ha, dahil paghahaluin po natin yung ating toppings. May choice po kayo, gusto nyo bang gumamit ng chicken o gusto nyo bang gumamit ng luncheon meat?
Hugasan po muna natin yan para mawala yung ibang preservatives at saka po yung konting alat. Tapos hiwain natin ng maliliit. Magpainit po tayo ng kawali, wala na pong mantika at ilagay na po natin tong luncheon meat at hayaan nating magmantika galing sa luncheon meat. Nakita nyo?
Kasi mamantika na po yung luncheon meat eh. Nakita nyo naman, nagbabrown na siya, di ba? There you go, everybody.
Balik po tayo sa kawali at magpainit ng 2 kutsarang mantika. Damihan niyo po ng bawang. Maglagay po tayo ng paminta, konting asin. Ito po'y kamatis. Tanggalin po natin ang buto at hiwain natin ng maninipis. Yan po ang isasama natin din sa ating kawali. Tapos ilalagay po natin ang ating luncheon meat at lagyan po natin ng paberde. Ito po yung spinach. Tsaka po natin ilalagay itong ating pasta na niluto. Halo po tayo ng halo. Lagyan po natin ng konting pasta water kung sakasakaling malapot po ang sarsa. Halo lang ng konti, mahina na lang po ang apoy. Maglagay ng konting keso kung gusto pa para mas creamy. Tapos.
Tinikman ko lang at baka dumaan kayo eh. Ayoko pong galawin lahat to. Gagawa pa ako ng pasta. Basta sa likod po kayo magdaan ha. Bubusugin ko kayo. Keep your comments coming at binabasa ko po yan. Paano? Si Ron Bilaro po. Hanggang sa susunod. Pinagbigyan ko na po ang request nyo. Simpleng pasta. Ang train station. Tagal na rin akong hindi nakakasakay ng train. Pag mid-morning eh, so maraming taong naglalakad. Oh my goodness. Kaya nung magising ako kaninang umaga at nakita ko, isang kanawa na lang pala yung kape ko. Gala-gala.